Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December twenty-seven, twenty twenty-three, Miyerkules. At ngayon po ay kapistahan ni Apostol San Juan, ang manunulat ng mabuting balita. Ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa unang sulat ni San Juan, chapter one, verses one to four. Mga pinakamamahal, sumusulat kami sa inyo tungkol sa Kanya na sa simula pa'y siya na, ang salita na nagbibigay buhay. Narinig namin siya at nakita, napagmasdan at nahipo ng aming mga kamay. Nahayag ang buhay, nakita namin siya at pinatotohanan sa inyo. At ipinangangaral namin sa inyo ang buhay na walang hanggan na kasama ng Ama, at nahayag sa amin. Ipinahayag nga namin sa inyo ang aming nakita at narinig upang makasama namin kayo sa pakikiisa sa Ama at sa kanyang anak na si Hesu Kristo. Sinusulat namin ito upang malubos ang ating kagalakan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at maligayang Pasko po sa inyong lahat. Ngayon po, kasunod ng uh, pagdiriwang natin ng unang martir na si San Esteban, ngayon naman ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Juan, isa sa labing dalawang apostol, isa sa mga ebanghelista na tinatawag. Siya po ang tinaguri ang the Beloved Apostle o minamahal na apostol ni Jesus. Isa pong si San Juan po ay kung, kung lahat po ng mga apostol maliban kay San Juan ay pinatay o napatay alang-alang kay Kristo, si San Juan po ay namatay sa kanyang katandaan. Kung saan siya no, uh, tumanda doon po sa tinatawag na isla ng Patmos, na doon niya rin iginugol ang pagsusulat ng Aklat ng Pahayag. So siya rin po ang sumulat ng, uh, bukod po sa Ebanghelyo ni San Juan, yung, pahay- yung Aklat ng Pahayag o Apokalipsis, siya din po yung sumulat ng tatlong sulat, no? Isa doon sa narinig natin na pagbasa ngayong araw na ito.
At dito nakatuon po sa kanya yung, yung sa kanyang sulat, nakatuon po tungkol sa pagiging totoong Diyos ni Kristo at pagiging totoong tao ni Kristo, dahil siya nga ang salita ng Diyos na nagkatawang tao. At ito pong sulat na ating narinig sa kanya ay ang kanya pong pagpapahayag ng kanyang karanasan kay Kristo. Sabi nga po niya dito, no, nasa simula pa kasama niya si Kristo. Nakasama niya, nahawakan niya, narinig niya, nakita niya, napagmasdan niya, no, maging ang kanyang mga kamay nahawakan niya. At ito po ay kanyang ipinapahayag sa pamamagitan ng kanyang mga sinusulat o sinulat na atin pong kumbaga pinakikinabangan sa magpasahanggang ngayon. Pero maganda po, no, sa pagdiriwang natin itong kapistahan ni uh, John the Evangelist, maganda rin na uh, sa ating pong pagdiriwang ng Kapaskuhan, no, uh, kamusta ba ang ating naging karanasan? At ano po ang naging laman ng ating mga social media account? Naroon ba ang pagpapatotoo din natin tungkol sa biyaya na natanggap natin mula kay Kristo? Kung noon po kasi, no, talagang ang pagkikwento isinusulat, no, may, may lapis o may panulat, may papel o notebook. Sa ngayon ay bihira ka nang makakita niya, no? Bihira na nga tayo makatanggap ng mga Christmas greeting cards, no? Uh, pero ito, sa panahon natin, gamit ang social media at kung ano-ano mga platform o mga accounts, no? Sana ay wag din natin kaligtaan na ikwento kung paano gumalaw, paano kumilos, paano natin naranasan ang Diyos ngayong Kapaskuhan. Ikwento din natin, no? Kasi ito yung totoo. Yung, at sana totoo po ang ikwento. Huwag tayong sumulat na para lamang makakuha ng simpatya. Huwag tayong sumulat para lamang makuha mo yung atensyon ng tao, kundi ang ipahayag mo ay katotohanan. At lalo tigit, no, yung karanasan natin sa Diyos, na napakabuti ng Diyos, na sa kabila ng atin po mga naranasan, mga problema sa buhay, sa kabila ng kakapusan, no, marami sa mga kababayan natin sinasabing mahirap, sinasabing kapos, pero nairaos naman ang, ang Kapaskuhan, ang paggunita ng kapanganakan ni Kristo. Nairaos natin na uh, may pagkain, mayroong mga regalo, may mga nag-abot, may mga nagbigay na Hindi natin, kumbaga, ina, in, pinoproblema natin bago sumapit ang Kapaskuhan, pero sa mismong araw ng Pasko, no, na nagbuhos din ang biyaya ng Diyos. Di ba? Kaya lang, kasa, kasakalung, no, kasawiang palad, baka nakalimutan na natin na naman na i-appreciate, no, itong mga natanggap natin dahil sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan. Sana po, uh, nasa panahon pa tayo ng Kapaskuhan, sa halimbawa ng uh, kapistahan ngayon ni San Juan Evangelista, sana maikwento rin natin. No? Huwag tayong matakot, huwag tayong mahiya. Ikwento natin, isalaysay natin ang pagkilos na ginawa ng Diyos sa buhay mo, sa buhay natin. Muli po, isang maligayang Pasko sa inyong lahat.